Noong nakaraang araw, pinaliwanag namin sa inyo kung ano nga ba ang mga dahilan kung bakit kinakain ng ating manok ang kanilang mga itlog. Sa videong ito, ipapakita naman natin ang solusyon sa ganiyang problema. Una, importanteng masiyasat ang feeds na ibinibigay sa mga manok. Kung may sapat itong daily calcium at protein requirement ng manok, dapat hindi din kinakapos sa dami ang kanilang pagkain araw-araw. Pangalawa, bigyan ng sapat na espasyo ang mga layers para maiwasan ang boredom at stress para hindi nila tinutuka ang kanilang itlog. Pangatlo, sa design ng cage, kung maaari ay malayo o hindi nakikita ng mga layers ang kanilang itlog at hindi mababasag habang ito ay gumugulong. Pang-apat, magdibik ng mga gagawing layers habang sila ay bata pa. Hindi lang sila mahihirapang magbasag ng itlog, kundi magkasakitan at mauwi sa pecking or cannibalism. Panglima, sa mga battery cages, kolektahin ng lima o anim na beses ang itlog araw-araw at gumamit ng egg dummy na gawa sa ceramics para ma-discourage ang mga layers na tukain ang kanilang itlog. Pang-anim, para sa mga nag-aalaga ng free-range chickens, mag-provide ng sapat na itlogan ang mga manok para di sila nagsisiksikan at maiwasan ang egg breakage. Mas komportable mangitlog ang mga manok sa medyo tago at madilim na lugar na kanilang naturalesa. Maraming salamat po.